Bongbong Marcos is a cocaine addict. That his wife, the First Lady, is also a cocaine addict and an alcoholic.
Tagumpay!
Isa pang pagkakamali na naman ito ni BBM. Nag-issue pa ng statement na sinasabing nagsisinungaling ang Manang Imee niya. Alam mo, hindi na ito si Bongbong eh. Dati naman ito, ano, talagang love niya yung manang niya. Alam nyo, I know Imee personally. Isang taon kami niyang seatmate sa UP College of Law. Lagi naman yan cheerful, di ba? Hanggang ngayon, pa smile-smile lang nga, pa tawa-tawa, kahit na tumitira ng, di ba? Insulto kay Tamba. Eh, smiling. Alam nyo kagabi, dun sa Iglesia ni Cristo Rally, umiyak siya habang binabasa. At hindi lamang ano yung speech niya, talagang binasa niya, sinulat niya, dinamdam niya yun. Umiiyak siya.
Oh no!
Ang sabi niya, "Umuwi na tayo. Umuwi na tayo. Magpagaling ka na." Kasi di ba nung nag-exile sila sa Hawaii, si Imee naman ang nag-take care sa kanya eh. Di ba? Malay ba nun sa buhay? Eh, ever since naman, ito si Bongbong eh, happy-go-lucky lang. Kaya di ba, isulat pa nga si Ferdinand Marcos na worried siya doon dahil he's lazy and has no purpose. Kaya kayo nagsasabing umarte lang si Imee, wala kayo doon sa rally. At hindi nyo siya kilala. It must have taken a lot for her to say this. Where she will be heard by the world. That Bongbong Marcos is a cocaine addict. That his wife, the First Lady, is also a cocaine addict and an alcoholic.
Oh no!
And that their children are also on drugs, and that includes Sandro. Senator Imee Marcos did this out of sisterly love. That I can be sure of.